Ayan guys, nandito kami sa Kamsa Kamsa. Ito ay bagong bukas at ayan ang aking mga kasama. Ayan ang aking kasama. Ang dami-dami nilang binili. Ayan, ayan. Ayan, ayan pa isa. Ayan pa isa. Ayan, dito natin makikita yung mga puro 575, 5, tig pa 55. Lahat ng items ay 575. Dati 5 ay 575 na dahil may tax na sila. Ayan guys. Sobrang dami nyo dito makikita na <clears throat> mga gamit. Ito ay mga laruan ng bata. Doon naman sa baba, mga ano, mga gamit sa kusina, sa pagluluto. Saan te? Saan? Asan na yon? Bibili daw siya ng ano, yung pandikit sa wall, pandikit sa <clears throat> yan o, robot. Magkano siya? 575 lang siya. Yan yung mga pan-display na yan.
Ay, ibang klase.
Patingin. Mas malaki yung akin, no?
Ibang klase pati.
575. Ay, mas mahal pa nga dito. 5 dun sa ano eh. Para siyang, wala siyang design. Ano lang siya. Parang ano siya.
Parang tiles.
Ayan guys, ang gaganda ng kanilang pang 575 lang lahat. Ayan, yung mga pan-display niya. Mamimili ka ng mga design. Marami silang design. Ito gara oh. Ang ganda rin oh.
Parang four season.
Dapat kabayo yung ano design niya. Ayan siya. Ito naman yung mga tumbler nila, 575 lang din siya. Ayan. Ayan.
Iba, tita. Iba.
Okay na yan.
Ano siya, parang tiles.
Ano hinahanap?
Ayan nga, parang tiles nga.
Ayan oh.
Hindi
Mas maganda doon yung binilhan ko, no?
maganda yung binili.
Bilisan nyo na kasi pupunta tayo ng Alcaraz.
Tara, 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 tara.
Hindi, pupunta pa nga tayo ng Jarir. Tara na.
Oo, Alcaraz, Jarir.
Doon ka na lang bibili para makabili rin ako ng tatlong ilan mo?
O sige, doon ako bibili ng... Pero type ko itong bulaklak na to.
Ano mo na yan?
<laughs> Dagdagan mo naman.
Oras nyo ba? Bilisan nyo.
Alas, wala pa naman alas.
Maaga pa.
Alas 10.
Ito na yung card ko, nakapila na eh. Iniwanan ko kasi.
Ano?
Eh bakit hindi mo pinila yung cart namin?
Ay, pila.
Ayan oh. Ayan sa baba oh. Ay wala namang pilahan.
Wala namang pila eh.
Wala namang pila.
<laughs> Tama na yan.
Ang cute, oh, di ba? Talaga ko sa flower vase.
Ayan guys. Pababa na naman kami at may nabili siya. Ayan ang nabili niya. Po! Namindot. <laughs> Ayan ang nabili niya guys. Dito tayo sa mga ano. Ayan, <clears throat> mga pagkain. Ayan, noodles is 5.75. Tatlong piraso siya. Ayan, may mga gatas din sila.
Kulang pa, di ba?
Ayan, marami dito mabibili. <laughs> Nagmamadali na, nagmamadali na. Ayan, dahil malapit na mag-Ramadan, may mga tamar na rin sila na tinda. Oh, walang pila. Wala dyan. Doon sa kabila, sa kabila. <laughs> Ayan, ang daming binamili ng kasama ko. Ayan, pila, pila. Akin na yung akin dyan. Kasama ko na dito kay ano. Nasa yung akin.
Over 14.
Gatas lang naman yan. Isa pa, dalawa ito 5 real. Sabi mo nga.
Ah, dalawa pala 5 real ito.
Yung gatas, dalawa 5 real.
Ay, hindi ah, ito eh.
<laughs> Yan, yan. Yan.
Dalawa pala 5 real.
Sino pala?
Hindi ko kaya hahabol.
Dalawa 5 real.
Doon sa
Ano pa lang? Alas 10, 10 pa lang.
Ah, wag na, halika na.
Yan dyan, oh, dyan.
Hahanapin mo pa.
<clears throat> Yung gatas.
Ayaw bilhin.
Gata.
Nandun lang naman yun.
Ayan na eh, malapit na eh.
Ah, gatas?
Lapit na.
Tingnan mo, nakapamili na naman siya ng paninda niya.
Ayan siya guys. May mga plastic din sila ang tinda. <clears throat> Ayan, sobrang dami nilang mga paninda rito. Ayan yung mga pangkuskus. Mura lang dito guys. <clears throat> 5.75. 5.75 kada items nila. Ayan, mga gamit sa bahay, mga hanger. Ayan, 5.75. Apat na piraso na siya, ayan. <clears throat> Ayan siya guys. Yung mga ano, mga pansapin sa mga plate, mga baso.
Ayan, dito rin yung matatagpuan yung mga gamit sa kusina, mga cup. Murang-mura lang. Yung ibang mga ano, dito talaga sila bumibili. Kasi ano, <clears throat> yung kasama ko doon nakapila na. <clears throat> Ayan na, malapit na sila sa cashier. Ayan na po ang pinamili po nila. Ayan. Ano ito? Para saan to? Ayan, ayan isa.
Lalagyan ko ng mga ano.
5 real lang siya, guys.
Oh.
Dalawa. Ano lalagyan ng mga pagkain? Ito, baunan.
Lalagyan ng mga vegetable.
Baunan niya yan. May dalawa pa siyang manika.
May dalawa pa ako
<clears throat>
Ito muna, marami yan.
manika. Ito, ah.
Manika niya.
Oh, mag-asawa sila.
<laughs> Ang galing-galing naman. Una-unahan pa kayo ni ano, ni June.
Ayan nga. Hindi, ito, ano na to. Ayaw mo ba? Ako muna. Hindi ka muna.
Ah, mayroon ka din pala. <laughs> Babaunan.
Sa bahay kasi.
Ah, oh, 5 real lang naman yun.
Kaya nga, madadala ko yan pag ano.
Ito yung binili mo. Anong tatak nito?
Ito pa sa'yo, oh.
Anong tatak nito? Ah, maganda rin ba yan?
Magic. Parehas kay tayo, magic.
Ah.
Walang pril eh.
Okay guys, nasa cashier na kami.
1, 2, 3, 4. Oh. 20. 1, 2. Ito, kailangan ko to. 3,
Para saan yan?
4. Lagayan ng mga ano, doon sa tahian natin.
Dabus.
Bumili ako nito, mabango ba to? Huwag na nga lang yan.
Ano yun?
Basta. Lahat.
<laughs> Lihal, lihal.
Aywa.
Sawa-sawa.
Kam hada. Aywa.
Ewa, arba.
Magkano ito? 5? 75?
Ewan ko, 5 lang yata.
Ang ganda ng kulay niya.
Ha? Kano?
Talata siya.
Bakit?
Hindi ba may putal? <laughs> Hindi naman lima lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
10. Ay di ano, 10 ay
Ashara.
Tinititigan niya mabuti.
10 ay 5, 5,
Ano ba yan?
Ha?
5,
Tinititigan niya mabuti. Ano lang eh.
Kasi nga eh, o tingnan mo, nauna na si ano, si...
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Ano yan? 60.
60 mahigit, eh, 65, 75, di ba? Kulang-kulang 60 siya. Plus, may bat pa ba? May bat pa ba dito? Oo. May kasamang bat. O, tingnan mo guys, 10 items, nakamura sila. Kasi 575 lang. Ayan, 575 lang din yan. Lahat, 575. Oh, maliit pa siyang baso, oh. Ayan, ayan eh.
Chel.
Pichel pala, pichel.
Pag nag-ano ko, isasalin.
Pang ano, pang shake. Ayan, ang bulaklak. May bulaklak siya. <gasps>
Bagal nito.
Babae kasi baka bago pa lang.
Ashara.
Ayan sila. <laughs>
Bago. <laughs>
Nagbibideo pa ako, no?
Ano mo doon yung binayaran?
Ha?
Kano binayaran niya?
Ay, naku, mapapagalitan tayo. <laughs> Ayan, lalabas na kami. Lalabas na kami. Bawal silang kuhanan ng ano. Dito na kami at may pupuntahan pa kami. Ayan, guys, nandito kami sa, ito na yung labas. Yung, mundo ka ng ng barangay. Dito. Ayan na siya, guys. Ito, tindahan to ng ice cream. Bali, ayan siya, 575. Ayan yung pinamilihan bago siyang ano. Ayan yung kanyang ano, 575. All items. 575. Ayan, tumatakbo na yung kasama ko. Ayan na.
Naiwan.
<laughs> Ayan na sila. O, ayan na, puno na. Marami sila pinamili. Ayan, ang dami, napuno na. Napuno na.
Lahat ng sa atin nakabuhol.
Ayan.
Okay lang yan.
Napuno na, napuno na, guys.
Yala, suka.
Yalla, yalla. Ngayon ay pupunta naman kami sa kabilang ano. At kami ay naghahabol sa oras. Ayan.
Nakano ko, 50,
Magkano yung nabili mo?
850. 58.50.
Para hindi na ako mag-edit-edit. Dire-diretso na yung video ko.
Kunti lang yan.
<laughs>
I-edit mo pa.
Ayan. Dire-diretso na yung video ko hanggang 15 minutes, 20 minutes.
Isang araw ako maghuhulog sa ano, sa Pauri.
Ay.
Ay nako, kung nag-ano ka na lang ng Araji.
Kunti lang yan, may apam naman eh. <laughs>
Hintayin ko next week.
Naka-renew na naman yung ano mo, di ba? Kama mo. Oh.
Next week.
Huwag kayong magsalita ng hindi maganda.
Apam.
Naka-video ako. Naka-video.
Sabi ko nga sa next week.
Naka-video.
Na next week, magpapadala.
Ayan
Kailangan
Ah.
guys.
magpadala.
Ah.
Ito na yung kabundukan.
Sabi ng sahod, bye-bye! May pakpak na ako, naiwan ka na naman.
Bye-bye.
<laughs> Sabi nung ano, nung
Bye-bye, bibi, bye-bye.
sahod, nako. Dadaan lang sa
Kamay.
Yan, sap ko.
kamay.
Yan ba yung sab ko?
Padala ka pa rin ba? Ay, mga trabaho naman.
Oo,
Ah.
Medina bus na yung ano.
buwan-buwan, nagpapadala ako.
Ayan yung mga school bus. Sab ko. Sab ko.
Hindi ko iniipit dito yung pera.
Sa
Tulad ngayon, kailangan ni namin ng pera.
seatbelt.
So, tax declaration. Kasi nabuklat nga sa book of record
Oh, kailangan yung ng para makita na ano ng babae.
na nakapangalan na pala kay Lolo at kay Nanay yung lupa doon sa barangay Buo.
Ilain mo, ilain mo.
Ano na nangyari sa inyong dalawa?
<laughs> Sup-sup.
Ka-video siya.
Naka-video ako eh.
Bilisan mo. Ikaw talaga dyan.
Ano, hindi ko na iputol-putol siya. Ano.
Ito kasi hindi maintindihan noong Huwebes ba ng gabi. Di umalis kami sa bahay, ano na, alas 11 na, pasado, mga 11:05. Tapos, sabi ko, tumawag na nga ako, sabi ko papunta na kami, di ba? Hindi naman ako makasingit sa tawag kay Cherry Bong. At nakapako na kay 14. Sabi ko, ay nako! Sabi ko, mahal, hindi ko makontak si Cherry Bong para tatawagan doon kasi wala akong pantawag.
Ah.
Tapos sabi ni Alibot, tawagan mo na lang sa number si Baranggot. Sabi ko, wala akong number si Baranggot.
Mm. Mm.
Sa messenger lang.
Patay, ba't wala kang number?
Sabi niya, Ishada, you are nephew, you don't have a number from here? Ay, wow.
Shada.
<laughs> Ginawa ko, inakyat ko na lang.
Shada.
Binubugbog ko lang
Manjun! <laughs> Manjun.
Sabi ko, akyatin ko na lang. Sabi ko, <laughs>
Isya, da Manjun!
Shada man yun. Sabi niya, ishada hada cherry. Iwa. Asandahin sa akam. Hada, ya, Aboy 14 sa Idas.
Ah, ah,
Iya kalas yukon. Mungkin na talking talking with Cherry.
ah.
Asyan na si Tari. Ako Cherry. Ah.
Ay, di, dumiretso na kayo pagkasundo kay Barang. Dumiretso ka kayo sa Istiraha.
Oo, oo.
Ah.
Pagkasundo dito, dumiretso na kami doon.
Kasi alas 11 na.
Kailangan naman dumaan pa sa bahay.
Alas 11 nyo na pala mahigit na sundo si Barang God.
Pero kung natawagan ko sila Ranya, maaaring naisakay namin sila Ranya kasi ito lang naman ang sakay. Kaya lang, pulpak na naman yun eh, apat pala sila. <laughs>
<laughs> Kausap mo sana si Laranya. Ay sabi ko, malilate kami kasi pupunta pa nga ng palengke.
Sabi ko nga, hindi agad yung makakarating kasi dadaan pa yung kako sa palengke. Ah, bakit dadaan pa yun? Sabi ko, marunong ka pa doon. <laughs> Dumaan sa palengke.
<laughs>
Hindi ko masabi na magre-remit pa yun. <laughs>
Ay kasabay pa namin si Jake.
Hindi mo rin naman nabanggit sa akin, no, tita?
Sinabi ko,
Hindi, sinabi mo na doon na tayo, nakakaalis na sila.
Sayang, may panalo sana tayo.
sabi ko, nako,
<laughs>
<laughs>
hindi, tayaan nga pala ngayon, hindi ako nakataya. Sabi ko ganyan.
Ala, lumipat na.
Kasi anong oras na?
Wow.
Nayang talaga ako.
Tama na, may pera tayong dalawa.
Hindi para sa inyo.
Ang agang lumabas nung, hayaan mo na yan. Ang agang lumabas ng numero ni Yayan. Ayun nga pala. Sabihin ko kay Mean, ibili na lang ng cake si Yayan. Yung may design doon sa Alba, sa Olivares, sa Alvarez Bake Shop. Doon may mga design ready to make, ready made na eh. Lalagyan na lang ng ano, pangalan.
Pag sa YouTube, te, ganito ang pagbibideo. Yan, patabi, patagilid na ganyan para malaki sa YouTube.
10 minutes sa Alcarat para makahabol pa tayo. Alam nyo naman kung saan, di ba?
Oo, mabilis lang, te. Pagkabili noon, baba na
Oo.
Para
Yun lang naman
kaagad.
makahabol tayo sa Jarir.
eh. Oh.
Kayo na lang, hindi na ako pababa.
Bakit may kulang pa ba doon? Yung bibilhin mo?
Hmm?
Ilan ba kulang? Ilan pa kulang?
Ito.
Uy, bakit pito?
Ito?
Ano yun?
Ito, walo, siyam.
Magkano yun?
5.
35.
Siyam, tiche.
Pito.
Ba't siyam?
Dalawa dun. Dalawa dun sa may likod ng pinto ko.
Huwag mo nang lagyan yun. Ayos na yun.
O ay di ano?
Ayos na daw.
Siyam.
Pito.
Ayos na yun.
O, ayos na yon, pito.
Ayos na daw eh.
Kay ano na lang kay Trinidad.
O, di pito.
Bahala siya kung ilan, isang sako ba bilhin niya.
<laughs> Wag na daw. <laughs> Tama na daw yun sa amin.
Ha?
Hindi, bumili ka ng pito. Ah, sagwa eh.
Oh. Ano sagwa?
Ibig sabihin, ano na tayo? Jarir.
Oh.
Diyan muna. Bago kay Ate Linda kasi
Anak ng tipak lang.
Traffic pa dito.
ay puki na hindi.
Hindi. Ano nga tayo?
Karat na.
Karat una.
Para dire-diretso pagdating
Diretso to karat.
Hmm.
sa Jarir.
Oh, kaso traffic.
Oo nga, pabalik.
Ano nangyari? Ba't traffic?
May malaking truck. Ayun na yung kulay dilaw, eh kulay green.
Traffic na traffic.
Na traffic, na traffic.
Ay, ito magiging kamsa-kamsa din.
Alin?
Itong building na to.
Oh?
Oo. Alam mo ngayon, ang mga Saudi, sinusugod, kamsa-kamsa. Kaya lugi na ang ano, lugi na ang al normal.
Mura kasi ka sa Kamsabsa. Makamura ka talaga.
Lugi na ang ano, hyper panda.
Hindi, mayroon pa rin namimili doon yung mga may pira.
Mm.
Eh, yung mga kunti lang yung pira, di dito sa Kamsa-Kamsa.
Punta na ng kamsa-kamsa.
Sa labas lang gara, wag na doon sa kwarto. Yung dalawa lang. Dalawa na lang kulang doon, di ba?
Sa may likod mo.
Oh, bumili ka na ng lima.
Eh, mayroon na headboard na nilagay ako doon.
Ayos na yun. Nako.
Oo nga, tama lang pito.
Pwede na ito pang premiere.
Ba't ang traffic to? Bakit ang traffic?
Sa trap. Ikaw, anong kulay ko mo? Kunin mo.
Maganda rin yung binili ni Ate Ron na parang kulay cream.
Mint green yata yung kay mami.
Hindi, cream, pink at saka ano, parang cream.
Ang pangit naman ang nakahalo.
Ang traffic naman dito ay.
Gusto ko ganyan mo. Para bibili ko ganyan.
Ayos siguro yung daan.
Hmm?
Inayos. Kasi dito tayo dumaan. Dapat dumiretso na lang tayo.
Ito dapat tumiretso. Liko muna dito.
Shortcut kasi to.
Dito muna. Ah, nagsali-salisi kasi. Tama na yun.